Isang miyembro ng Communist Terrorist Group ang nagdesisyong sumuko at kusang nagbalik loob sa pamahalaan sa Barangay Amantillo, Marabut, Samar.
Ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na programa ng gobyerno na naglalayong matulungan ang mga nagbabalik loob na miyembro ng mga rebelde. Ang report mula kay Patrolwoman Cristel Palafox.
Voluntaryong nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Barangay Amantillo, Marabut, Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na pakikipagnegosasyon at panawagan ng mga tauhan ng Second Samar Provincial Mobile Force Company kasama ang Regional Intelligence Unit eight at eight oh second Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion eight. Samantala, nakatanggap naman ang nagbalik loob ng agarang tulong pinansyal at food packs mula sa mga kapulisan. Ang nasabing surrenderee ay nasa kustodiya na ng Second Samar P M F C para sa dokumentasyon ng kanyang pagsasailalim sa programa ng ating pamahalaan na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P. Patuloy naman ang pagbibigay ng tulong at suporta ang ating gobyerno sa mga nais magbalik loob sa ating pamahalaan sa pamamagitan ng mga programa na naglalayong magbigay ng bagong simula sa kanilang mga buhay.
Mula dito sa Police Regional Office eight, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Palafox, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.